Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan, Brandin Podziemski akyat na sa ranking ng Rookie of the Year this season, at ang mga trade na posibleng matuloy bago magtapos ang trade deadline sa February sa susunod na taon, yan ang ating pag-uusapan sa video nating ito. So unahin po natin ang bagong labas na ranking ng Rookie of the Year ngayong season mga kaibigan, na kung saan nangunguna na sa listahan si Chet Holmgren ng OKC, number 2 na lang si Victor Wembanyama, number 3 si Jaime Jaquez Jr., number 4 Brandon Miller, number 5 Dereck Lively 2, number 6 Ausar Thompson, at mula number 9 ay akyat na ngayon itong si Brandin Podziemski sa number 7 habang number 8 si Keyonte George, number 9 Bilal Coulibaly at rank number 10 naman si Scoot Henderson. Mukhang nangangamoy Rookie of the Year na si Chet Holmgren mga kaibigan, di biro naman talaga ang mga ipinakitang performance nito ngayong season, na isa sa dahilan kung bakit maganda ang naging takbo ng Thunder ngayon na sila ay kasalukuyang tumatayo sa rank number 2 sa Western Conference na may 29 win-loss record. Kayo, ano ang masasabi nyo dito? Mag-comment lang. Ngayon ay dito na tayo sa mga bigating usap-usapang trade sa loob ng liga mga kaibigan. Unahin po natin itong trade ng Los Angeles Lakers at Atlanta Hawks na kung saan makukuha nga daw ng Lakers si Dejounte Murray, kapalit sina Austin Reaves, Max Christie at isang first round pick papuntang Hawks. Samantalang isa sa pinakamatunog naman ngayon itong patungkol sa trade kay Kevin Durant mga kaibigan, na kung saan hindi na nga daw ito masaya sa Phoenix Suns ngayon na kasalukuyang hawak lang ng team ang rank number 11 sa Western Conference sa kartadang 14-15 win-loss record. Ngayon ayon sa mga iilang report ay posibleng babalik si KD sa Golden State Warriors. Magandang trade ideya ito para sa Dubs, kung sakaling matuloy man ito ay paniguradong bagyo ang hatid ng GSW sa lahat ng team sa NBA. Habang kasama naman ang Lakers at Clippers sa posibleng puntahan nga daw ni Durant. Grabe, kahit saang team sa tatlong binanggit ay makakabuo talaga ng isang nakakatakot na lineup ngayong season. Kayo mga kaibigan, saang team na babagay si KD? Warriors ba, Lakers o Clippers? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe kung hindi ka pa nakakasubscribe bilang suporta. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.